Ang Maricalum Mining Corporation sa Sipalay City, Negros Occidental ay dating isa sa pinakamalaking minahan ng tanso sa bansa. Matatagpuan ito sa Barangay San Jose at naging sentro ng kabuhayan ng libu-libong residente mula dekada 1950 hanggang sa pagsasara nito noong 2001. Sa paglipas ng panahon, ang dating minahan ay naging bahagi na ng kasaysayan at atraksyon ng lungsod. Ang Maricalum Mines ay isa na ngayong destinasyon para sa mga turista na nais makita ang kasaysayan ng pagmimina sa lugar. May mga viewing deck na itinayo upang masilayan ang lawak ng dating minahan at ito ay naging bahagi ng ecotourism program ng lungsod. Ang kasaysayan ng Maricalum Mining sa Sipalay ay isang paalala ng epekto ng industriyang pagmimina sa kalikasan at komunidad. Ngunit ito rin ay kwento ng katatagan at pagbangon ng mga mamamayan na, sa kabila ng mga pagsubok, ay patuloy na nagsusumikap para sa mas maunlad at mas ligtas na kinabukasan.